Go na, kuya. Para alam ni Tuto. Yan oh. Para alam din niya paano mag-assemble ulit.
Pa, ayan, lagyan mo be paano magbaklas.
Oh, ayan oh. Binabaklas nila.
Kaya para mabalot na.
Ayan, binabaklas nila. Yan.
Ganyan.
Oh. Yan ang balot nito, be.
Ayun, yun yung sa taas to.
Pares yan.
Yung sa taas kanina.
Tapos ito muna ko dong.
Okay.
Ito, hindi ko alam yung height niyan. Ang haba niya.
Mamaya ning, mamaya na.
Hindi, isasalpak na naman yan dito yan.
Oo.
Diyan tayo mag-base mamaya ning sa mga sa mga kuaning nasa baba.
Ito muna ko dong. Para magkasama to sila.
Dalawang check out to, Bino.
Sa, ay sorry ko dong.
Dalawang check out.
Wala alam ni Toto.
Ayan.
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 Magkasama yan, Ped.
Oo. Balot mo na. Ay, ano mo na ako.
Balot yung, anuhin mo, Ped. Lagyan mo tape. Ano, basta, o tape, importante, ano naman na. Poste, pagsamahin, dalawang poste.
Oh, yan.
Sige lang, kuya.
Ito, be. Tingnan mo siya, pag tingnan mo siya dito kung paano pagbaklas ng ano.
Oo, sige. Oo nga. Sige, kuya.
Hmm. Yan, sama-sama na yan dyan.
Yan, sa isang buong kulungan niya.
Ito.
Ayan.
Yan.
Ayan, isang buong kulungan yan to. Ayan siya. Okay, isang buong kulungan yan. Yung mga, yung mga, okay.
Hindi ah, yung isa nandito sa taas, yung
Yan sa
Oo, pero bubong na
cover niya eh.
baba, ito yan.
lang yon. Malaman na. Ito na, panibago.
Sige.
Dalawang check out na lang to. Yung isang bubong.
Itabi niyo, kuya. Oh, sige.
Dito. Dapat ito rin siya. Ito. Yan, itali natin.
Oh, itabi niyo lang yan, kuya. Para dili maguluhan sa Toto.
Yan, ito.
Ah, tama.
Ayan.
Oh, di, pagdikitin din naman yan.
Hindi, dalawang check out kasi yan. Kailangan at iba-ibahin yan.
Oh. Tigas, Ped. Diyan ka, Ped.
Yan, dito yan. Kasi dito yan sila magkasama eh.
Baka martilyo, Ped. Diyan ka, dito si Dudong.
Mm-mm.
Ayun, oh. Dito ka, Kuya Dong. Ah, ito na.
Hawakan mo.
Okay.
Ayan, ito, ito.
Dali naman po tanggalin.
Yan, ito yan. Ito, ito.
Oo. Sige lang, kuya.
Ito, be. Makita mo rin.
Sige, kuya.
Tanggalin na lang natin to, Kuya Dong.
Hmm, wala na yan.
Wala na rin to. Pati yung ilalim kasi para hindi dagdag sa, ano, sa balot.
Yan. Kita mo yan to. Ganyan ra.
Yan, basta ito sila magsama. Ito.
Yan, yan. Yan, mas kuya. Paano tanggalin?
Tigas, Ped. Martilyo, Ped.
Ah, dyan lang, dyan lang. Sa isa. Baklasin pa rin natin to, no?
Ito yan sa uli. Dito mo banda ilagay yan. Hindi mo madala eh.
Pwede, pwede na kuya madala.
Oo, oh, sabagay. Ha?
Abaklasin pa na ninyo. Okay na siguro na.
Oo, kasi para maganyan talaga.
Ah, sige, sige. Ay, oo nga, ang galing, no? Yan.
Kaya naman siguro yan, kahit haluin siguro yan.
Oo, oh, basta may may number na nga. Imposible malili.
Kasi ang balak ko dyan, dalawang checkout siya, yung malalaki, malalaki, yung ganito oh.
Malili. Oo, pagsamahin na siya ang maliliit.
Kasi para hindi mahirap pagdating sa packaging.
Kaya nga.
Tapos na.